Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Sinungaling! Huwag ka nang magkaila dahil kitang-kita ang ebidensya. Hindi ako tanga at hindi rin ako bulag. Malinaw pa sa sikat ng araw ang mga kilos mo. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Sumabog! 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 Tulungan niyo yung delivery boy!
Daddy, kumusta na si Kuya Omar?
Ligtas na siya, Rachel. Pero malaki sugat niya. Nalapnos ang balat sa likod at isa niyang braso.
Naku,
Mabuti na lang, agad nakatawag ng ambulansya yung kapitbahay.
kawawa naman si Kuya Omar.
At least, ligtas na siya, anak. Ang mami mo, dumating na ba?
Hindi pa rin po. Naiwan sa bahay si Kuya Nelson. Ikinandado ko na lang po ang bodega ng LPG.
Dala-dalawa pa ngayon ang problema natin. Ano na kaya nangyari sa mami mo?
Ang mamang taxi driver, dyan na lang sa tabi. Dyan sa tapat ng asul na gate. Ito ang bayad. Sa inyo na ho yung sukli. Ama, bakit kaya sarado ang bodega namin? Wala si Roger. Wala rin si Omar. Ay, saan nagpuntang mga tao rito?
Mami! Mami! May good news ako sa'yo.
Ha? Bakit? Anong good news yun, Nelson?
Ang sampid na kontrabida sa buhay natin, Mami. Nasabugan ng tangke ng LPG! Tatanga-tanga kasi!
Ano?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Omar, anak.
Tinawag niyo kong anak.
Alam ko na ang tunay mong pagkatao. Kilala na kita. Ikaw ang anak ko. Anak, patawarin mo ko kung pinamigay kita noon.
Patawarin mo ako kung itinago kita. Natakot kasi ako.
Naiintindihan ko po yun. Iniisip niyang magiging hadlang ako para makapagbagong buhay kayo.
Oo. Natakot kasi ako baka walang manligaw sa akin. Pag nalaman niya, isa akong dalagang ina.
Alam niyo po, nung una ko po kayong makita, gustong gusto ko po kayong yakapin. Pinigil ko lang ang sarili ko. May mga time po na pinagmamasdan ko kayo. Iniisip ko, ano kaya ang pakiramdam na mayakap ako ng sarili kong ina?
Sorry, Omar. Patawarin mo ako. Ang tagal kitang napagkaitan ng pagmamahal. Pero ngayon, anak, babawi ako. Pupunan ko ang mga naging pagkukulang ko sa iyo.
Natuwa ako, Violeta, nang salubungin ako ni Rachel dito sa ospital na narito ka raw. Bakit hindi umuwi kagabi?
Ang totoo, nahihiya akong umuwi. Bintang ako ng bintang sa'yo na nag-uwi ka ng sampid sa bahay. Ayun pala, yung anak ko ang iniuwi mo. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin na alam mo na pala ang sikreto ko?
Nangako ako kay Ate Veronica na wala kang malalaman sa mga pinag-usapan namin.
Hindi ka ba nagalit sa akin nang malaman mo ang lihim ko?
Mahal kita. Kaya mahal ko rin ang anak mo. Awang-awa ako sa kanya. Kaya lahat ginagawa ko para mailagay siya sa mabuti.
Oh,
Oh.
salamat, Roger. Salamat sa napakalaki mong puso.
Anong sabi mo, Rachel? Anak ni Mami yung Omar na yun?
Oo, Kuya Nelson. Tunay pala nating kapatid si Kuya Omar. Kaya pala magaan agad ang loob ko sa kanya pagdating pa lang niya dito.
Eh, hindi ko matatanggap na kapatid ko yung Chemoy na yun.
Ha?
Ulitin mo nga yung sinabi mo, Nelson.
Daddy, totoo bang kapatid namin yung Omar na yun?
Silang dalawa lang ni Rachel ang magkapatid.
Ha?
Magkapatid sila sa ina. Pero ikaw, hindi ka nila kapatid.
Anong ibig niyo sabihin?
Ayoko na sanang sabihin pa ito sa'yo. Ayokong saktan ang damdamin mo. Pero kung ito ang puputol sa sungay mo, then, kailangan mong malaman na ampon ka lang namin.
<laughs> Hindi totoo yan! Hindi totoo yan, Daddy! Hindi ako ampon! Hindi!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Joaquin, may dalaw ka.
Tatang.
Daddy, sino yung tinawag nilang Joaquin?
Ayan na siya, Nelson. Malalaman mo kung sino siya.
Roger,
Ako nga, Kuya Joaquin. May kasama ko.
sino siya?
Nelson, halika. Lumapit ka sa papa mo.
Kayo ho ba ang papa ko?
Roger, ano ba itong ginawa mo? Bakit ipinagtapat mo sa kanya? Di ba may usapan na tayo?
Tumitigas na ang ulo ng anak mo, Kuya Joaquin. At gusto kong gisingin siya. Nagsisimula na siyang maligaw ng landas. Kaya ipinasya kong ipaalam na sa kanya ang totoo. Nelson, ito ang totoo. Pamangkin lang kita. Si Kuya Joaquin ang tunay mong ama.
Nelson. Anak!
Papa. Papa ko. Kayo pala. Kayo po pala ang tunay kong ama.
Ako nga, Nelson. Ako nga. Ilang buwan ka pa lang noon nang iwan ako ng nanay mo. Dahil nga, wanted ako. Natakot marahil siya sa naging kaso ko. Hanggang sa ako'y naaresto. Dahil sa pangyayaring yun, pinakiusapan ko si Roger, ang kinalakihan mong ama. Pinagkatiwala kita sa kanya. Ipinaampon kita.
Bagong kasal pa lang kami noon ng Mami Violeta Manasan. Inali ka na naming tunay na anak. Pero naliligaw ka ng landas. At lumalaki rin ang ulo. Kung ituring mo si Omar ay isang sampid, hindi siya sampid. Anak siya ng asawa ko.
Daddy, patawad po. Patawad po, Daddy.
Pagbago ka lang, Nelson. Walang problema. Kami pa rin ang Mami Violeta mo ang magpapaaral at gagabay sa'yo.
Samantalahin mo ang pagkakataon, Nelson. Nasa mabubuti kang kamay. Sa piling ng kinagisnan mong mga magulang, nakatitiyak ka ng isang magandang kinabukasan. Ang hindi ko naipagkaloob sa iyo, sila ang magbibigay ng katuparan.
At kung sakaling itatanong mo kung nasaan ang iyong tunay na ina, nang ako ay mabilanggo, nabalitaan ko na may kinasama na siyang iba. Subalit sa kasamaang palad, siya ay namatay na sa isang malubhang karamdaman. Kaya ang tanging hiling ko lang sa iyo, anak, huwag mong sundan ang yapak ko. Pakiusap, huwag mong sirain ang buhay mo.
Opo. Opo. Magbabago na po ako.
May gamot pa ako galing sa center. Inom na nga ako ng gamot ko. Oh, Diyos ko. Sana naman po nasa maayos na kalagayan ang pamilya ng kapatid ko. Sandali. Sino kaya ito?
Ate Veronica,
Ah, Violeta. Bumalik ka.
kasama ko ang asawa ko, ate. At siya ang nagsabi na balikan ka namin dito.
Oo nga, Ate Veronica. Kukunin ka na namin. Doon ka natitira sa bahay namin. At huwag kang tatanggi. Magtatampo kami.
Sa inyo na ako titira. Aalisin niyo na ako sa barong-barong na ito.
Oo, ate. Para muli kayong magkasama ni Omar, ng anak kong itinuring mo ring anak. Ipapagamot ka namin. Doon tayo sa amin. Magsasama-sama tayo. Para iisang pamilya tayong tatanaw sa masayang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po namin inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, J.E. Jundante, Ian Miranda, Susan Robles, at si Rosana Villegas sa papel na Violeta. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.